Morning mga anak. Morning po. Ah, ang ingay, tabing karsada po kasi. Good morning po, Nak Master Jeff, Nak Ma'am Roxanne, Father Dan, Nak Ma'am Swanee, Nak si Jeff, Nak aray ko, Nak Ma'am Reyna. Update po sa ating tindahan. Ay tinda po kaming damit. Tsaka syempre po yung mga gawa natin. Titinda na po natin. Ito po fifty fifty yung walang design. Ito po seventy. Tinda po tayong ganyan. fifteen. Saka po toy. Saka po slippers. Saka po brush. Saka po walis. Saka mga blouse po. <clears throat> Yan.
Maingay lang ako.
Tapos po meron din yung nagwawalis.
Guys, ang ganda nito.
Ang ganda daw po nun.
Terno sila, guys. Pag ayaw mong ganito lang, lagyan mo nito. Ah, di ba? Ganda.
Ah, diba?
Gusto ko yan.
Gusto daw niya yan, wala siyang pambili.
Wala ako pong pambili.
Eto po, tig sixty lang. Brand new po to, hindi po to mga ukay, brand new. Ito po, tig sixty lang. Yan, tignan niyo po. Oh. Ang ganda na ito, oh. Oh.
Kasya po yan sa akin.
Yan. Pwede po kayong, oh, tignan niyo po, oh. Ito po skirt. Pwede po siyang ganito, higpitan. Yan. Tapos dito din po sa kabila, may dress.
Tulad nito, guys. Ah. Ang ganda.
Yan. Pwede po mine.
Diba?
Magkano yan?
Ganda nito.
one twenty lang po yun. one twenty lang.
one twenty po.
May blouse, magkano? Shein po yun eh.
seventy.
seventy daw po yung blouse.
Mm.
Shein.
Mm. Diba?
Yan, ganun po siya.
Bilhin ko sana, wala akong pera.
Wala po siyang pera. <laughs> Doon, ganun naman po yung loob ng tindahan natin. Oh, hindi kita. Pasok muna ako. Ah, ganito naman po dito sa loob. Ito po pinto. Sa pinto po nakalagay ang ating mga sabon. Pinto po yan. Pinto. Update po. Nung ano ko pa po gustong mag-update. Kaya lang po napapagod ako lagi. Kaya hindi ako nakakapag-update. Hindi na nakita.
Ayan po si Mama Mel.
Hello guys! Hindi pa ako tapos magwalis.
<laughs> Nagwawalis po siya. Aray ko. Ang mga noodles natin, tsaka pansit canton. Meron tayo diyang tuyo na ilang peraso kasi ilan lang po binibili ko. Baka masira. Marami pa po tayong kulang. Open for sponsorship po kami. Sa mga gusto po magdagdag ng aming paninda. Open pa po kami. Sa mga gusto po mag-donate dyan ng mga pre-love na damit. Tatanggapin po namin yan. Di po namin yan tatanggihan. Harina po tsaka cornstarch. Ayan, may ilang tuyo. Ganyan lang po binili ko. Baka masira po kasi. Maling. Masarap po sana maling. Wala tayong pambili. Pangtinda lang po yan. Asin. Atin pong kamatis, sibuyas, bawang, candies. Ayan po. Dito din po yung mga candies. Ayan. So, ayan po. Nak Lester, nak Ma'am Swani, nak Master Jeff, nak Ma'am Roxanne, Bunso Gi, Father Dan, nak Sir Jeff, nak Ma'am Reyna, apo ko, Baby Paco. Ayan, salamat po sa inyong lahat. Baby Paco. Ay, oh! Sorry na, mali na naman ako. May, mamaya may masabi na naman akong mali. Pag nagugulat po ako ay hindi ko maano. Ayan, salamat po sa panonood. Ingat po kayong lahat. God bless us all. Bye-bye po. Love you all. Bye-bye.